Bago maging kanin o unlirice ang inyong mga kinakain, nagiging ganito muna yan mga idol, mga kapugrot. Ayan. Ayan, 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 ayan. At dito pa. Ayan. So, ninety-nine percent sapaw na lahat yung ating mga palay. Ayan. So, ah, sapaw na at uh, wala nang isang uh, buwan or uh, sabihin na lang natin na isang buwan ay maani na itong ating palayan. Ayan, at pwede nang ibenta at pwede nang igiling, no? Para maging bigas at maging kanin or maging unlirice na inyong mga kinakain. Ayan, so nagiging ganito muna yan. Ayan, nandito tayo ngayon sa aking palayan. two hectares. Ayan. Bago pumasok sa trabaho, ins- inspection muna sa ating mga palay. At uh, kita natin na wala nang tubig, kaya magpapatubig tayo bago pumasok sa ating trabaho. Ayan. So kailangan meron tayong sideline. Ah? Ito yung lagi ko nga sinasabi sa inyo, huwag tayong umasa kung ano man yung ating trabaho ngayon dahil hindi po yan uh, magtatagal. Pag mahina ka na at hindi ka na masyadong nakakagalaw, nakakatap- nakakapagtrabaho, bibitawan ka na ng inyong mga company. Pero dito sa palayan, as long na kaya mong <laughs> lumusong sa bukid, dito ka. Ayan. At hindi rin na uh, hindi ko rin sinasabi na dito tayo at tatanda or dito tayo mamamatay na nakikibukid. So balang araw meron tayong magkakaroon tayo ng sariling bukid. Yan. In a God grace. Ayan. Ito itong kabila na ito ay uh, one point five hectares. Ito yung aking uh, sinasaka na sa aking uh, tiyahin. At sa dito naman, dito sa kabila ay uh, half hectare. Ito yung aking sarili. Ayan. So meron na tayong sarili. Ah, bigay po ng uh, biyanan. Yan. So shout out sa aking uh, biyanan dyan. So ito yung uh, kanyang uh, bigay, half hectare. So hindi tayo magre-rely dito sa half hectare na ito. Kailangan makisaka tayo. Mas maluwang, mas, mas maganda, mas maluwang, mas marami, mas maganda. Para sa ganon, pag time na wala na tayo sa ating trabaho, meron tayong bubukirin or meron tayong ginagawa. Oh, hindi tayo magmumukmok, no? Kahit uh, mawalan tayo ng trabaho. Kaya ganyan ang ating uh, mindset dapat mga kapugrot, ha? Ang diskarteng payaman. Ayan. So, ito naman, uh, nasa ninety percent ang uh, lumabas na sa ating mga palay. Ayan. So, papunta na tayo ngayon sa Napier. At uh, kukuha na naman ako ng Napier bago umuwi. At naghihintay yung aking mga baka at mga kambing. Ayan. Thank you mga kapugrot. Ayan, lagi kong sinasabi sa inyo, diskarteng payaman. Huwag palubog. God bless you all.